Dito sa Kabukiran, uso ang salo-salo. Kaya naman inihanda namin para sa inyo ang mga palayok na ito na ang laman ay special na delicacy dito sa Kabukiran. Eat all you can ang magiging labanan dito. Ang pinakamaraming makaing kuhol, crispy kuliglig at coconut worm o uok sa loob ng sampung minuto ang siyang panalo.
Boobay! Hello! Pasok!
Tingin niyo ba maganda hinanda ni Boobay?
Napakaganda ng hinanda ko para sa inyo. Nakita niyo ang aking um, gulayan? Lahat yan patola tsaka ampalaya kasi yan kayo. Pasok, palayok!
At ang inyong handa, buksan niyo na ang mga itim na tela na yan.
Oh my God! Oh! Oh my God! Oh! Oh my God! Oh! No!
Tsaka ang tawag sa challenge na ito ay Eat All You Can sa Kabukiran. Yeah.
Ang mananalo dyan ang unang makaubos ng lahat ng yan. Ang pinaglalabanan ninyo, one hundred fifty-five thousand pesos.
Sabi ko, alam mo, wala na tayong pag-asa yung eating-eating na yan. Hindi, hindi, hindi talaga yan para sa akin. Hindi ko talaga gagawin yan. Hindi ko talaga gagawin eating challenge na yan.
Nangiyak-iyak ako nung pinakita na sa amin yung pagkain. Kasi pag pull kong gano'n, nung una ko nakita, yung uok. Ay, hindi ko kaya.
Tita, ang dumi-dumi nito. Ayan, puro buhangin, oh.
That's the point! Hindi uubra ang mga high profile sa asyenda ko.
At gusto ko lang kayong i-remind na kakainin nyo yan na gamit lamang ang inyong bibig na walang kamay.
Yes. Because I'm gonna tie every one of you para sure patay. <laughs> Alternative to South Beach diet.
Pasok na!
Smile! Energy! Energy! Faster! Faster!
Ay! Gumagalaw!
Oh my God.
Kala ko maluto yan! Oh my God, I really can't. Uod yung fat, big fat worm. Buhay.
Okay.
Pagka gumagalaw yung something or insekto, ganyan, parang hindi ko pa kayang makagat, makain, malunok.
Wala nang atrasan to, challengers.
Challengers, extra ready na ba kayo?
Sagot!
Extra ready tumakbo!
Ay! Nako, simulan na natin! Go!
Hindi ko kailangan lumapang yan.